Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, January 15, 2025. At meron lamang po tayong tips na pwede pong i-share sa inyo. Kung kayo po ay malakas ang inyong paniniwala, pwede nyo pong gawin ang ritual na ito. Ito po ay makakatulong para mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. So kung kayo po ay tataya ng loto, pwede nyo pong gawin ito sa dahon ng laurel. So ito po ay gawin natin sa umaga between 6 to 8 a.m. Kayo po ay bago umalis ng inyong pamamahay. Isulat nyo naman po ang ating lucky number na 520 dito po sa ating dahon ng laurel. Dahil ang 520 po, mga kajansky, ang ibig sa Latin ay agarang swerte sa usaping pananalapi. Ito po ay malakas mag-attract ng swerte sa anumang uri ng sugal. And then bilugan nyo lamang po ito sa ating dahon ng laurel dahil ang bilog po ay sumisimbolo po ng eternity o walang humpay na swerte ang mapapasa inyo. Then pagkatapos ay mag-wish lamang po kayo dito sa ating dahon ng laurel, alright? So, kung kayo po ay tataya ng loto na i-wish nyo po na of course mahits po natin ang jackpot, why not? Para tayo po ay makatulong, okay, sa mga nangangailangan. Then i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating. Sambitin nyo lamang po yung ating mantra, "Money will come to me," ng pitong beses, mga kajansky. Then pwede nyo po itong ilagay sa inyong mga pitaka. Himasin nyo lamang po ito bago po kayo tumaya, mga kajansky, para ito po ay lumapit sa inyo ang swerte o kayo po ay kapitan ng swerte. So anyway, narito na po ang inyong mga maswerteng numero sa loto. So good luck po sa inyo, mga kajansky. Para sa mga taong Aries, huwag mong tagalan ang pagbuo ng plano na may kinalaman sa pagpapayaman dahil baka maunahan ka pa ng iba. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 12, 20, 32 at 35. Para sa mga taong Taurus, kung saan ka masaya, yun ang piliin mo. Wala namang taong gustong malungkot. Kaya't ang masasayang aktibidad ay wag na wag mong palalampasin. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 19, 24, 26, 36 at 42. Para sa mga taong Gemini, magpakasaya ka. Gayunman, malilito ka pa rin sa kung ano ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 18, 21, 28, 31 at 43. Para sa mga taong Cancer, mag-uumapaw ang damdamin mo ngayon dahil sa pagmamahal. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 22, 29, 34 at 44.
Para sa mga taong Leo, maging alerto ka sa kakayahan mo, lalong-lalo na sa pananalapi. Tandaan mo, ang kaligayahan ay napapalitan ng kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 9, 14, 26, 33 at 40. Para sa mga taong Virgo, mababawasan ang ligaya mo kapag hindi ka nakalaya sa mga negatibong bagay na naglalabas-masok sa isipan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 28, 30, 37 at 45. Para sa mga taong Libra, huwag mong sayangin ang maliligayang araw at huwag mong kaligtaan na sa pagiging malaya, ang tao ay tunay na lumiligaya. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 15, 27, 29, 38 at 42. Para sa mga taong Scorpio, pansamantalang kaligayahan ang mararanasan mo ngayon. Kaya't huwag mong kalimutan na maging matalino. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 17, 21, 33, 37 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, hindi nabubuhay ang tao para lang sa pagtutok sa hanap buhay. Kailangan nyo ring tutukan ang personal na kaligayahan at kung paano kayo sasaya sa piling ng iyong mga minamahal sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 8, 20, 25, 30 at 38. Para sa mga taong Capricorn, unti-unti na namang dumarami ang iyong pera at muli kang magkakabig ng material na bagay at mga ari-arian. Ituloy mo lang ang pagtitipid at makikita mo, yayaman ka na. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 17, 21, 28, 36 at 39. Para sa mga taong Aquarius, hindi nagsisinungaling ang mahiwagang salamin sa dingding. Ikaw ay mananatiling kaakit-akit sa lahat. Subalit mag-ingat ka dahil dumarami na ang mga taong naiinggit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 10, 19, 27, 39 at 45. Para sa mga taong Pisces, bago mawala sa loob mo, may mga swerte ka mula sa malayo. Gayunman, huwag mong kalimutan na makipag-ugnayan sa malayo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 16, 20, 25, 38 at 44.